One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, sa lahat ng mga tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At syempre sa mga bago nating subscribers, hello sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, ito na nga, Diyos ko, nakakaloka. Marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika. So, ito nga, syempre, pambato natin dito sa Mister Uh, Cosmopolitan, nasa Bangkok, Thailand na. At ayun na nga, nagkita na kami ni Kenneth Marcelino. Finally, finally. Sobrang bongga. So, yon. So, ang chika ko, panalo. Panalo ang ating pambato. Guwapo, matangkad, at syempre, moreno. Ayun. So, finally, na-meet ko na siya in person. Dati, tinitignan ko lang siya at ayun, pinapanood. Pero ngayon, ayun na, na-meet ko na. Napakabait na bata nito ni Kenneth Marcelino. Wala akong masabi sa kabaitan. Very humble. Ayun yung nararamdaman ko sa kanya. Humble and then may laban. Yes! Do sa mga nagtatanong, may laban ba ang Pilipinas? Yes, may laban ang ating pambato. Feeling ko malakas ang laban niya para sa top five. So, hindi ko lang alam. Siyempre, hintayin pa natin yung mga eksena, preliminary competition, at ayyon. So, malalaman natin kung ano ang magiging eksena niya sa preliminary na magaganap nga sa, kailan ba to? Magaganap sa Sat uh, Friday, fifth of September, sa Friday. And then, ang kanilang coronation ay magaganap naman sa seven. Kaya excited ako dyan. Dahil syempre, malakas ang laban ni Kenneth. So, kanina nakita ko si Kenneth, natutuwa ako. Actually, guys, may kukwento lang ako sa inyo. Ito kasing national director na nila, hinahanap ko talaga yan kung ano ba, uh, kaninong pageant ba ang ang Mister Cosmopolitan. Diyos ko, hanap ako ng hanap sa social media. Yun pala ay kaibigan ko pala siya dito sa Bangkok, Thailand. Nag-meet na kami ng maraming beses. Kaya kanina sabi ko, na-surprise ako. Diyos ko, ikaw pala yung may-ari. Akala ko kung sino. <laughs> Siyempre, hindi ko talaga alam. Yung nakausap kong, uh, yung nakausap ko yung P R nila, medyo na ano pa nga ako doon sa P R nila kasi medyo may pagka-steriray. Tapos nung ano, uh, ayun nga, yung sinabi niya sa akin na eto yung may-ari. Ay, ayun, Diyos ko, magkakilala kami ng bonggang-bongga, kaya bongga. And then nakita ko si Kenneth, lumabas na siya, six forty-five nang lumabas siya, mag-start ang sashing ceremony ng seven. So ayun, si Kenneth ay napakagwapo na bata. Sobrang gwapo, sobrang napakabait. And then, malakas ang laban niya. Final, finally, na-meet ko na talaga siya. At ayun, so nakikita ko na talagang lalaban talaga si Kenneth ng bonggang-bongga. So, sana makuha natin yung Cosmo ngayon taon na to. Mm, in fairness kay Kenneth, may laban si Kenneth. Titignan ko yung lahat ng kandidato. Merong something nakakaiba kay Kenneth na kapag tinitigan mo siya, pagsama-sama na sila, stand out. So parang feeling ko magla-last two standing dito, Philippines and Thailand. So yan! But tignan natin kung si Kenneth nga ang makakasungkit ng titulong Mister Cosmopolitan ngayong taon na to. So dyan ako na-excite. Pero ito, mas ka-excite-excite din ang bagong pambato ng Miss Earth Thailand dahil ay nako, napakaganda niya. To be honest, yes, maganda talaga siya. Magan- beauty queen materials talaga. Matangkad, payat, sexy, magaling sa rampahan, at talagang may ibubugay yung beauty niya. Pero hindi ko lang alam kasi hindi siya marunong masyado mag-English yung kanyang com skills pagdating doon sa Miss Earth. So, yon. So, pero kung gagamit sila ng interpreter, parang feeling ko, ayun, kakabog. But, depende sa magiging eksena niya. Pero kung ganda ang pag-uusapan, to be honest, maganda siya, matangkad, sexy. May appeal. Kumbaga parang makikita mo siya na parang si Anntonia Porsild yung mga beauty niya, yung kumbaga may tulad mo yung beauty niya kay Anntonia Porsild, mga ganong galawan. Pero nga, ayun nga lang, si Antonia magaling magsalita siya, hindi ko alam, pasatay, okay. Pero yung English, hindi ko alam kung kakabog yung English niya pagdating sa international Na labanan nila sa Miss Earth. Kaya good luck, di ba? And then, pangalawang chika, para sa sumunod natin chika, syempre, eto nga, pambato natin sa Miss Grand, may laban ba? Mm-hmm. To be honest, walang question dyan. May laban ang pambato natin na si Emma Tiglao. Styling pala ni Emma Tiglao, kumakabog na. <laughs> So parang feeling ko walang problema sa, sa magiging styling, walang problema sa eksena, marunong, magaling, kayang lumaban talaga. So ang magiging desisyon na lang dyan ay na kay Mister Nawat kung ibibigay ba sa atin ang back-to-back o hindi. Kung siya ba ay magugustuhan ni Mister Nawat o hindi. Kasi syempre maraming kandidata, seventy plus sila. So hindi natin alam kung yung mga ibang kandidata ay gaano ba kabongga ang beauty, gaano ba kabongga ang galawan at ano ba ang ipapakita. Kung sa ngayon, masasabi ko, yes, malakas ang laban ng pambato natin na si Emma Tiglao, totoo, may laban naman talaga. Pero hindi ko lang alam kapag sinama na siya sa mga makakalaban niya. Dito sa Pilipinas, naging madali ang pagkakapanalo ni Emma Tiglao kasi madali lang naman niya may elbow talaga yung mga kalaban niya dahil veterana na siya dyan. Pero pagdating dito sa international, hindi ko yan masasagot pa ngayon hanggat hindi natin sila nakikitang lahat na lumalabas at depende na yan sa mga kandidata na makakatapat ni Emma Tiglao. Kung yung caliber ni Emma Tiglao ba ay kaya bang mag-penetrate hanggang top five ng competition? Yes, kayang-kaya at walang problema. Pero nandoon ako sa part na siguro kailangan pa rin maghanda ni Emma Tiglao kasi hindi naman ang Miss Grand ay performance. Kailangan kabog na kabog or something. Kailangan niyang paghandaan yung mga materyales na gagamitin niya sa kompetisyon. Dahil alam naman natin, ang kompetisyon na to ay hindi lang naman isang beses sila nagkakaroon ng event. Kumbaga, talagang sasagarin sila from day one hanggang sa kahuli-hulihan ng kompetisyon. And then, kung sino ang nakikita ni Mister Nawat na hindi nawawala yung aura, may pinapakitang mga pasabog, may mga eksena, iba't ibang klase ng styling, ay yon ang pasok sa panlasa niya. But, tulad nga na sinabi ko, wala naman tayong dapat ipag-alala dahil alam ko naman na ilalaban talaga to ni Emma Tiglao. At naniniwala naman ako na kakabog naman si Emma Tiglao. So doon sa nagsasabi, back to back na yan, kaya naman, pero wag tayong umasa do sa back-to-back. Siguro mas maganda na Ang mindset natin ay top five and then kung suswertehin, eh di pwedeng back to back, di ba? So yun, ganun kasimple lang. Kasi mahirap, hindi natin alam kung sino yung mga makakalaban. Pag dumating na silang lahat at nagtapat-tapat na talaga, doon magkakaalaman kung sino nga ba ang dapat manalo sa competition na to. And then ako, para sa akin, may laban ba si Emma Tiglao? Yes, may laban tayo dyan. So yan, ganon. Nakakaloka. Basta laban lang Philippines, kaya natin yan. Oo, kasi medyo mahirap talaga at hindi madali para sa atin yung laban na to. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Chelsea Fernandez handa na rin para sa magiging laban niya this coming December sa Miss Cosmo. Yes, ang Miss Cosmo ay mag-i-start sa November twenty-seven yata o November twenty-eight na matatapos ng December twenty. Ah, parang mag-start nga raw sila December eighteen tapos matatapos ng December twenty, parang ganon. Or parang isang buwan, oo, yung magiging laban nila. Siyempre, paghahandaan yan ni Chelsea Fernandez. At naniniwala naman ako na si Chelsea Fernandez hindi yan magpapakabog ng ganun-ganon lang, no? Ay nako, bongga ang magiging laban niya ni Chelsea Fernandez dito sa competition ng Miss Cosmo. Nakita naman natin kung paano yan makipagsabay sa mga kandidata dyan at kung paano yan gumalaw ng bonggang-bongga. Advantage kay Chelsea Fernandez yung pagpunta niya dyan sa event ng Miss Cosmo sa Vietnam kasi para sa akin ay nakikita niya na o napag-aaralan niya na yung mga feeling niya na malalakas ang laban. Mm-hmm. So, nandoon na yan sa part na parang pinagpipilian na dyan kung sino ba yung mga malalakas ang laban. And then, ayun. So, si Chelsea Fernandez ang isa sa mga nakikita ko na talagang aariba, kakabog ng bonggang-bongga sa competition na to. So, si Chelsea, ang tansya ko sa kanya, kaya niya talagang maka-top five dyan. At hindi lang top five, since na makuda si Chelsea Fernandez, so parang feeling ko, tutungtong pa yan hanggang top two. Ganon! So malay natin sa atin mabigay yung corona. Mm. So, depende. Depende sa magiging sitwasyon. Basta, Chelsea Fernandez, may laban yan. Mm-hmm. And then, eto na ang sumunod natin, chika. Si Ahtisa na kaya ang susunod sa yapak ni Catriona Gray? Uh-huh. Si Ahtisa na ba ang susunod sa yapak ni Catriona Gray? Kung ganda ang pag-uusapan, may laban ang beauty ni Miss Ari- Maria Ahtisa Manalo. So kahapon nakita naman natin na nagpasabog siya ng bonggang-bongga ng ganda. At talaga naman masasabi ko, very Miss Universe. Aha. Kung ganda ang pag-uusapan, may laban tayo. Performance, naniniwala ako na may laban.
So, pagdating naman sa styling, I think yun na lang talaga yung kailangan nila i-improve pa ng todo-todo. Kasi, syempre, pag na-improve na nila yan, ay mas bongga na. So, wala naman dapat ipag-alala pagdating kay Maria Ahtisa Manalo. So, kung siya na ba ang susunod na Miss Universe na parang galing sa Pilipinas, Diyos ko, Lord, hindi ko pa naiisip na gano'n. Nandoon pa lang ako sa part na feeling ko may laban tayo. So, feeling ko kaya ni Ahtisa talaga makatungtong sa top five ng competition. Yung iba, alam ko hindi naniniwala, pero tulad nga ng sinabi ko, magtiwala lang tayo sa ating pambato at maniwala sa mga magiging galawan niya. So, doon lang talaga tayo kumapit. Kasi parang feeling ko sa pagkapit natin dyan, ay nako, kakabog yan. O, di ba? So, nakaka-excite dahil syempre patindi ng patindi ang mga pambato natin ngayon sa magiging laban nila sa international pageant, di ba? So, kung iisipin mo, malalakas silang lahat. Emma Tiglao, Ahtisa Manalo, Chelsea Fernandez, si Kenneth Marcelino, ay my gosh, parang pinagsama-sama talaga na ang galing ng Pilipino ngayon pagdating sa international pageant. Malalakas sila. But depende na lang din syempre sa makakatapat nila kung ano ba ang strategy game na makakalaban nila at kung ano din ang strategy game na ipapakita ng pambato natin. Pero syempre, tulad nga ng sinabi ko, mag-support tayo ng bonggang-bongga. Ngayon, sinisimulan na ni Kenneth ang kanyang kompetisyon. So, parang feeling ko si Kenneth ay isa sa mga nakikita ko na talagang pwedeng makapag-uwi ng titulo dito sa Mister Cosmopolitan or maka-top five. Mm-hmm. Kakayanin niya ni Kenneth. Basta si Kenneth, dapat nandoon lang siya sa, sa motivation niya na keep fighting lang. Mm-hmm. Ganon. Kaya good luck sa pambato natin. Good luck sa mga lalaban sa international pageant. Diyos ko, ramdam na ramdaman ko na na pageant season na talaga. At eto na nga, nagsisimula na ang Miss, Mister Cosmopolitan, kung saan ang ating pambato ay nagkukumpit. Susundan niya sa next week ni Kurt Bondat. At saka syempre ng ating pambato na si ano, tawag dito, si si Miss ano si Miss International Queen, o di ba? Kaya dapat magtulong-tulong tayo sa suporta. So iwasan na muna natin yung mga nega at doon na muna tayong tumutok sa ano ba ang mga ipapakita nila sa laban nila sa international pageant, di ba? Suportahan na muna natin sila. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon?
Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, baka naman, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.